Yan, magandang tanghali guys. Oh, gulay oh. Oh, gulay. Mm. Gulay salad. Tapos may tilap pritong tilapia. Oh, yan oh, prito. Dinokdakan, may dinakdakan. Yan. Okay, good morning with magandang tanghali. Ah, oh, sawsawan sa gulay. Correct. Tigay kain tayo. Hmm. Along. Sawsaw sa bagoong. Hmm. Hay. Eh? Hmm. Ha. Ah. Sedap. Sedap sedap. Hmm. Sedap apa? Ah. Hmm. Hmm, so sweet. ha, Hmm. Boleh tak Mm. dinakdakan kahit tayo ng dinakdakan mmm mmm kap dinakdakan nga ito kap mmm mmm gulay gulay ka ito gulay salad sausaw sa bagoong with with bagong with ano yun sibuyas hmm sarap Ganito ako guys lalo na pag ano, nasa nasa bundok ako pag nagtatanim ako doon Palay yun sarap sarap hmm Oh, sekejap. Hmm? Ah, beans. Hmm? buat, hap. Hmm. buat, Sok la mari. Hmm, sekejap. Hmm. Nung isda I like to Nung isda Hmm Salong that... Hmm Sarap Hmm Sarap deh Wah Nung ano to gulay kain ko ng sauce sauce niya na bagoong with sibuyas hmm sarap hmm hmm sarap ng gulay inakdakan hmm